Okay guys, para sa araw na to ay may kakaibang trip na naman tayo, hindi lang basta kay Mami, kundi sa ating very special guest. Yun ay walang iba kundi si David Licauco. At ngayon ay gagawin ko siyang nawawalang kapatid. Sa ating pambansang Ginoo. Opo! Ngayon lang siya nakita na mas pogi sa kanya.
Oo. Yeah.
<laughs> Ba't ang layo mo naman sa akin?
Oh. Eh, oh, ano gusto mo ganito?
<laughs> Pero bago yan, David, may isa akong request sa'yo.
Ano yun?
Pupunta ka sa bahay ko, di ba, first time.
Oh.
Gusto kong makita kung pwede ba kita maging kapatid for today.
Hmm. Sige, paano?
Para ang tawag mo sa mami ko, yan!
Mommy.
Pwede mo ba sampulan kunyari?
Mommy?
<laughs> Parang ang lambing naman nun.
Ano yung gano'n? Mommy Gina.
Okay guys, para sa araw na to, ay may kakaibang trip na naman tayo, hindi lang basta kay mami, kundi sa ating very special guest. Kilala niyo na to, idol to ng bayan eh. Itong tao na to ay pogi, malakas ang dating, hunk, may abs, chinito, at ang pambansang Ginoo. Yun ay walang iba kundi si David Licauco. Makakasama natin siya ngayon dahil pupunta siya sa bahay at ngayon ay gagawin ko siyang nawawalang kapatid. <laughs> Sinabi ko na si Mami na may special guest tayo, darating si David Licauco ngayon. At ngayon magiging kapatid ko siya. So tratuhin niyo si David na parang pagtatrato niyo sa akin. Lahat ng mga paghihirap, lahat ng mga pighati na ginagawa niyo sa akin, yung ingay ng boses niyo, yung pagsusungit niyo, gawin niyo yan sa aking tropa na si David Licauco. Kaya ngayon, kikitain na lang natin siya, malapit na siya dito. Tingnan natin kung ano magiging reaction ni David pag naging nanay niya na si Gina Ching. Ito na ata siya. Ito na yung uh, kotse ng isang uh, big time celebrity.
Ito ba?
Oh, puta, driver ka pa? Ay, taas mo ulit eh, kasi para reveal. Ang pogi yung reveal. Ito na, ang isa sa big time celebrity sa Pilipinas, ang ating pambansang Ginoo. Opo! Ano pogi na ako? Ano pogi? Pwede bang maki...
Kagising ko lang eh, ano?
Kagising mo lang? Pwede bang makisakay?
Oo. Dito ka na lang?
Ako, makikisakay lang.
Ah, paano ikaw?
Grabe, may driver pa. Ang ganda ng sasakyan, di ba? Ibang klase talaga.
Ayun ano?
Pasok nga ako. Kaka kakakita lang ulit natin, minumura mo na agad ako. Susulitin ko na si David, syempre. Pambansang Ginoo yan eh. Pero yun guys, ito na si David Licauco. Yes! Palakpakan naman! Sigurado excited yung mga nanonood yan kasi, ba't ang layo mo naman sa akin?
Oh. Eh, oh, ano gusto mo ganito?
<laughs> Ayun, so, it's been a while, bro.
Oh. Oh. Para sa natin eh.
Oh, pawis na.
Gamit na 'to eh.
Ah, puta ng baboy mo naman.
<laughs> Tama, make up lang kanina, naggaling akong ano.
Grabe, sobrang busy niya talaga, pero napaunlakan niya tayo ng oras. Parang ano, lumalalim lalo yung eye bags mo ngayon, ah.
Ano? Kakagising ko nga lang, may sleep apnea nga ako.
Ay, oo nga pala. Oo nga, chef. Napapanood ko rin yun sa Facebook, nagtitrend. May isa pa nga post na ano, parang nagpa, nagpa-picture sa'yo tapos nakasimangot ka.
Ano? Ah, oo, kasi galing ang ano nga.
Oo. Pero sa totoo, ano talaga, mabait talaga to si David. Hindi lang talaga siya marunong ngumiti. Kaya, gano'n yan. Ngayon lang siya napapangiti yan kasi kinikilig siya katabi niya ako eh. Ngayon lang siya nakakita na mas pogi sa kanya.
Oo. Hindi, kinikilig ako sa perlas mo eh.
<laughs>
Saan mo binili yan?
Ha? Design to, gagi.
Grabe ka, grabe.
Nakuha ko to sa mga ano, Korea.
Ano? Yeah.
<laughs>
Sosyal ka nga, no? May ano ka pa.
Oo, eh, ikaw ano ba yung mga bling-bling mo?
Wala, okay. Normal ako lang. Yung zipper ko, no?
Oo, oh, sarap naman yung zipper mo. Ito naman, nakabukas agad yung zipper. So, ngayon, may gagawin kasi kaming mukbang at interviewin ko para malaman nyo kung sino talaga at ano ba talaga ang isang David Licauco.
Dahil mo alam.
From, from, <laughs> ang dami mong alam. Grabe ka naman.
Mabango ka, medyo mayaman na konti.
Uy, O A. Di ako mabaho ah. Nga, ganyan siya ka-sweet.
Ako rin, baka nakakahiya sa'yo.
Eh di magkaamoy tayo.
Aba, okay lang yan.
Okay lang yan.
Basta yan.
<laughs> So yun, may gagawin tayo. Mamaya kasi malalaman nyo kung ano talaga ang meron sa isang David Licauco. Kakain kami at interviewin ko siya. Kasi alam niyo naman, high school friends kami ni David at ang dami na namin pinagsamahan, mga nineteen years na. May nagkarelasyon na rin kami before, pero yun, malalaman niyo lahat yun. <laughs> Ayun, so, pero bago yun, David, may isa akong request sa'yo bago tayo magmukbang.
Oh. Ano yun?
Pupunta ka sa bahay ko, di ba, first time?
Oh.
Napapanood mo ba yung videos namin ng nanay ko?
Hindi ko napanood lahat. I mean, I mean, hindi ko napanood buo, pero nakita ko nag-video ka.
Ano?
Nag-video ka with your mom.
Oo. Eh kasi marami ng, mas marami ng fans yung nanay ko sa akin.
Oh.
Marami ng supporters yung nanay ko.
Okay.
Ngayon, gusto kong makita kung pwede ba kita maging kapatid for today.
Hmm. Sige, paano?
Para ang tawag mo sa mami ko, yan!
Mami.
Kasi yung nanay ko sobrang mataray masungit. Titingnan ko kung kakayanin mo.
Ah. Ah, sige.
Kasi diba, sanay, sanay kayo, Chinese moms, ganyan, di ba, usually, mababait.
Ah,
Yung nanay ko, ibang klase. Kumbaga, ano yun eh, rare, rare breed yun.
rare. Rare breed. Oo, rare breed.
Rare breed si mami. So, kailangan mong makasabay sa kanya.
Kilitiin mo yun.
Oo, pag kinilitin mo, mahampas tayo nun. So, ayun, okay lang ba sa'yo?
Oh, sige.
Magiging mami mo ang mami ko for today.
Oh, sige.
Pwede mo ba sampulan kunyari?
Mami.
<laughs> Parang ang lambing naman nun.
Ganun, ganun.
Parang pang jowa yun.
Bakit? Mami.
Ah.
Ma'am? Ma.
Oh, yan. Oh. Ready ka na?
Oo, sige.
Ayan, so without further ado, sisimulan na natin. Uuwi na tayo sa bahay at yan, nagkasama na ulit kami ni David Licauco, ang nag-iisa. Pwede ko ba sabihin yung totoo mong pangalan ito sa kanila?
Bibili ko naman talaga ako eh. Ka Bibili ko talaga ako.
Hindi, totoo mo talaga pangalan.
Ko ba? Tanga, bibili ko.
Hindi na, hindi tayo showbiz na ngayon.
Tanga, bibili ko pa talaga pangalan ko.
David Paolo Letrano Licauco. Sa ngayon niya lang nalaman na.
Ha?
Okay lang sabihin sa kanya.
Sino yun?
Ikaw, yung middle name mo, David Paolo Letrano Licauco. So ayan guys. <laughs> Punta tayo kay Mami. May driver nga pala si David. Sir, ano po pangalan niya, sir?
Diyan.
John. John.
Gwapo yan, oh.
Oo nga eh. Sir, Chinese rin po kayo, no? Singgit kayo, sir.
Mother side.
Ah.
Sir, sino po mas pogi sa inyo ni David Licauco?
Si boss.
Siya yan. Siya.
Siyempre si boss.
Ah, may cash ka ba dyan? May cash ka dyan?
Sir, sino mas pogi sa amin ni David Licauco?
Si boss.
Akin na itong pera.
<laughs>
Wala tayo, lugi talaga sa'yo eh. Kahit may lagay na, wala pa rin eh. Sige sir, bababa na po ako.
O, sundan ka namin.
Oo.
Sige.
Ikaw na bahala kay Mami Gina.
Mami Gina.
Iyan! <laughs> See you sa part two. So ayan guys, nandito na tayo ngayon sa bahay.
Oh, yes.
Ito na si David Licauco. Magkasama na ulit kami sa isang frame. Papakilala natin siya sa aking nanay. Come on bro. Let's go bro. Mami, dito na yung ano, yung inyong aampunin, ang aking magiging bagong kapatid for today.
Papayag ba siya?
Ha?
Papayag.
Papayag yan! Napaka-pogi nito! So, three, two, one!